Sir, dito po ba yung bahay ni Ma'am Gloria? Nandiyan po si Nanay. Ayan, nakatali po yung mga aso niyo. Ayan, nandiyan po. Morning po. Nandiyan po si Nanay? Pwede pong pakitawag. Ay, good morning, ma'am.
Ay! Halika, halika.
Kayo po si Ma'am Gloria Villarin? Ay, ma'am, may special delivery po para sa inyo.
Ah, ganun ba?
Happy, happy birthday po. Tuloy na po kami, ma'am.
Diyos ko, hindi ako nakabihis.
Ay, <laughs> surprise po kasi, ma'am.
Diyos ko. Ah. Oh.
Ayan. Saan si Daddy? Punta po kayo dito.
Ah, sandali.
Ay, magbihis muna, no? Sige po, ako na lang po mag-abot.
Thank you po.
Ayan, happy birthday po. Si Tatay.
Sino nag-ano nito?
Ay, malalaman niyo po mamaya. Ilapag ko muna itong para kay
Okay, sige po.
sir kasi nagbibihis pa. Ayan.
Oo.
Tapos meron din pong regalo para sa inyo, ma'am. Upo po kayo, ma'am.
Thank you.
Ayan. Tapos meron din pong balloons.
Wow, parang kuwan ah.
Ayan. <laughs> Ma'am.
Salamat.
Balloons niyo po.
Salamat.
Ay, ba't di na nakalabas si Daddy? <laughs> Nasa ano, nasa loob.
Baka nagbibihis sa taas.
<laughs> Ay, opo. Tapos meron din pong cake para sa inyo. Ma'am, may mga anak po ba kayo na nandito?
Isa lang.
Isa lang.
Oo.
Apo. May apo po.
Wala.
Ay, wala po.
Oo, kami lang.
Nandyan po ba yung anak niyo, ma'am?
Natutulog pa.
Ay, natutulog.
Anton!
Puyat po ata.
Ah, puyat.
Sige, okay lang po kung puyat po para hindi na <laughs> maistorbo. <laughs> Kakantahan po namin kayo ng happy birthday.
Wow.
Sana si Daddy. <laughs> Mukhang busy-busy.
Dani, halika. Di ba pwede sa loob? Na lang.
Pwede po.
Sa loob na lang kaya tayo. Para medyo...
Ah, sige po.
Ay, kami.
Ayan. <laughs> Okay lang po yan kasi surprise nga po.
Okay.
Ayan po.
Ay, ganun ba?
Opo. Sir, bali para sa inyo po itong prutas.
Tsura namin, no? Ayan.
Ayan.
Ah, ganun ba? Ang dami naman.
Pinapabigay po. Yes po.
Oo.
Ayan. Kakantahan po namin kayo ng happy birthday. Birthday to you. Happy birthday to you.
Yung ventilador.
Happy birthday, happy birthday.
Dito lang patay mo.
Happy birthday to you. Ayan, isa pa po.
Ah, oh, patay mo na yung ano, patay mo.
Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Anong wish niyo po, ma'am? Ngayong kaarawan niyo po?
Good health.
Sasabihin ba? Oo.
Okay lang pong hindi sabihin.
Diyos na, nakabala ka pa. Ikaw mo.
Ayan, <laughs> ayan si Sir.
Ayan, happy birthday po.
Oh, happy birthday.
Sabi po dito sa message, sa dedication, happy 64th birthday, Mama. I love you and I miss you. Ayan. Saan po ako pwedeng makilapag po? Ay, dito na lamang po.
Eh, bahala ka na dyan.
Ibalik ko na lamang po dito sa box. Ma'am, mayroon pong regalo para sa inyo. Pwede po bang pakibuksan niyo po?
Sige po.
Ay. Okay lang po bang ilapag
Oh, sige po.
Oh, sige, oh.
ko dito, sir?
Bahala ka na.
Ayan. Ito po pala yung regalo na iwan ko doon sa upuan.
Baka ako nagkamali kayo. Akala ko nagkamali kayo ng pasok eh. <laughs>
<laughs> Ay, hindi po. <laughs>
Gusto mo na.
Ayan, tignan po natin.
Wow.
Baka bandana. Ha?
Sarap.
<laughs> Yan po ay Gap na t-shirt para sa inyo po.
Ay.
Nagustuhan niyo po ba, ma'am?
Opo.
Ayan. <laughs> Bukod po dyan ay meron mensahe ng pagmamahal po para sa inyo, ma'am. Ayan.
Yung ba nagpadala?
Babasahin ko na lang po para sa inyo.
Oh, sige po.
Ay, malalaman niyo po dito, sir. <laughs> Ayan. Sabi po dito, Dear Mrs. Villarin, happiest 64th birthday sa pinakamaganda kong mama. My first time na absent ako sa birthday nyo. Sayang, gagawan ko pa naman sana kayo ng paborito, paborito nyong spaghetti ko.
Spaghetti.
<laughs> Hehehe. Wish ko sa inyo, syempre, unang-una, good health. Kayo ni Papa. Kaya Mama, wag na kayong pasaway. Uminom ng gamot, more fruits at veggies. Huwag nang kumain ng mga bawal at huwag mag-skip ng check-up nyo. Huwag din kayong masyadong magpapagod. Thank you, Mama, sa lahat ng love and care na binibigay nyo sa akin, sa aming lahat. Kahit alam namin na hirap na kayo at hindi nyo lang pinapakita sa amin. Andyan pa rin kayo para suportahan at tulungan kami. Namimiss ko na kayo. Yung luto nyo. Yung pagre-remind sa akin lagi na huwag magpuyat. Yung pagsama nyo sa akin sa ospital kapag may nararamdaman ako. Alam ko naman, miss nyo rin ang maganda nyong anak. <laughs> Hehe. Alam ko, alam nyo naman, kaya ako piniling umalis para sa inyo. Pag-pray lang natin na sana dumating yung time na madala ko kayo ni Papa dito.
Sana magustuhan nyo ang surprise namin sa inyo. Para sa akin, you are the world's most loving mother. Kaya deserve nyo to. Enjoy the rest of the day. I love you so much. Miss ko na kayong lahat. Mag-ingat kayo palagi. Ayan. Tapos meron ding PS, si JM din, may pahabol na message. Ayan. Hi, beautiful Tita Ola. Happy 64th birthday po sa inyo. My wish for you is good health. Stay happy, stay sexy, and God bless you always. Ayan, from JM. May message naman po para kay Sir. Ayan, sabi po, Papa, fruits para sa inyo. Ito po yung mga prutas.
Thank you.
Magpalakas kayo dyan. Dapat healthy kayo ni Mama. Miss ko na kayo. I love you. Ayan po. Ang nagpasorpresa po ang inyong anak na si Ma'am Marian.
Yummy.
Ayan. <laughs> Ay, hindi pa po.
Nakita niyo na yon, no? Ayun, oh.
Ay, saan?
Pinang-picture niya yan.
Ay, ito si Ma'am. Wow, napakaganda ni Ma'am.
Yan, yung nasa baba. Oo.
<laughs> Ayan. Ano pong nais niyong sabihin kay Ma'am Marian na nagpasorpresa po, Ma'am? <laughs> May nais po ba kayong sabihin?
Yani, salamat ah. Hindi lang ikaw, lahat kayong magkakapatid. Salamat. Sana hindi kayo magsawang tumulong sa amin ng papa niyo. Ingat ka palagi dyan.
Yun lamang po, ma'am. Si Sir naman po, baka may nais po kayong sabihin kay Ma'am Marian.
Marian, huwag mo akong tatawagan pag aapat pa lang yung numero ng tinamaan nyo.
<laughs> Ay.
Pag anim na, saka mo ako tawagan, ha?
<laughs>
Tumawag kasi kami kagabi.
Opo.
Nagkamali raw siya ng pindot.
Ah.
Tapos sinabi, apat na numero tinamaan nila, <laughs> tumata sila sa loto ron eh.
<laughs> Ay, ang maganda po. Sayang po at ano, apat lang.
Oo, sa susunod ka ako, pag anim na, saka mo ako tawagan.
<laughs> Opo.
<laughs>
Opo. <laughs> Ayan po, sir.
Oo.
Baka may karagdagan pa po kayong sasabihin.
Oo.
<laughs>
Salamat ha. Sabihin mo kay JM, salamat din. Salamat sa prutas. Ingat ka dyan. Ingat kayo ni JM.
Kay ma'am naman po, baka may birthday wish po kayo, sir.
Yun nga, yung good health.
Sige po, harap po kayo kay ma'am.
Palagi masaya. Oo.
<laughs> Ayan, harap po kayo, ma'am.
Huwag ka masyado magpagod.
<laughs> Ayan.
Oo, hindi ka naman tumatanda, oh, maganda pa rin, ah, oh.
<laughs>
Opo, parang hindi naman po ano, hindi
<laughs> Oo, parang hindi 64, eh, 'no?
64. <laughs>
64, parang 46 ano sir.
Oo, parang 46, eh, oh.
<laughs> Kaya nga dapat binaliktad yung ano,
<laughs> Opo.
Oo, dapat
<laughs> Opo.
46.
<laughs>
<laughs> parang 46 lang, eh, oh, talaga. <laughs> Oh.
Kiss nyo naman po si ma'am. <laughs> Ayan. Si sir naman po, bilang nag-iisang anak na nandito.
Salamat! <laughs> Oh.
Ay, ayaw ni sir. <laughs> Nahihiya, ayan.
Siya lang kasama namin.
Ay, opo.
Oo.
Ayan po, ma'am. Ayan po, mula po sa ShopBest, My Best Shoppers na daan upang maihatid namin ang pasorpresa po ni Ma'am Marian all the way from Canada with love.
Oo.
Kami po ay buong pusong bumabati, ma'am, ng happy, happy birthday and we wish you all the best in life po. God bless you at ang buong pamilya niyo. Palakpakan po natin sila.
Saan ba yung ShopBest?
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.